Hello, good afternoon, mga ka-beauty. Ayan, nag-uulam tayo ng saluyot na paksiw na may halong daing na maliliit.
Salamat na kinitaan atan, Kaya nagbalin nga puraw.
At saka paksiw na galunggong.
Di mantika mo.
Yan ang tanghalian natin, mga ka-beauty. Dahil bawal pa nga yung mga masasarap na pagkain. Kaya ganyan lang ang ulam-ulam natin. Paksiw na galunggong, paksiw na saluyot. Puro paksiw na ang ulam natin, mga ka-beauty. Diet, diet muna daw tayo.
Palagi na mo, di ko na, pinggan na.
Pero hindi naman maiwasan ang kwan.
Oo.
Uminom ng Pepsi, mga ka-beauty.
Konti.
Usaron na kami na ata, no, pa eh. Yung mga
Kanin. Ayan.
Mano tingin ko anak to yan?
Konting kanin lang. Pero naparami na naman ako ng kanin dahil masarap yung paksiw at saka paksiw na saluyot. Pagkatapos na late ka pang kumain, di talagang mapaparami ang kain, di ba?
Kaya mo tape.
Naimas. Lalo no kasta
Ay, Diyos ko, ang hirap ng kwan.
Makadomingo ata si
Iiwas sa mga pagkaing masasarap. Kailangan ganyan lang. Pero masarap na rin yan, di ba? Yan naman ang ulam natin sa Pinas kung nasa Pinas tayo.
Baka
Paksiw, paksiw lang.
Emergency light.
Pinirito. Ganyan. Pero masarap yan saluyot, in fairness. Paksiw niyan na mayroong di ba, maliliit na isda.
Mas
Wan, ah.
Saka may Pepsi tayo with ice. Oo. Buhataw na naman tayo, mga ka-beauty.
O kaya Kamyas.
Hindi nadala si ka-beauty nyo.
Tamarind.
Pero mayroon pang